Ang labing walong migrante matapos bumaliktad ang sinasakyan nilang bus sa Mexico. Samantala, inilunsad naman ang dalawang satellites na tatapat sa Starlink ni Elon Musk. Yan ang ulat ni Abby Malanday.
Aabot sa labing walong individual ang nasawi habang dalawamput pito ang sugatan matapos bumaliktad ang isang bus sa Mexico na may sakay na nasa limampu't limang migrante. Ayon sa Prosecutor's Office ng Oaxaca State, tatlo sa mga nasawi ay menor de edad na nanggaling pa sa bansang Venezuela at Haiti. Nais umanong makalagpas ang mga biktima sa border ng U S-Mexico matapos tumakas sa masalimuot na buhay sa kanilang bansa. Nasawi sa isang prison riot sa Ecuador ang anim na suspect sa pagpatay noong Agosto kay Ecuador presidential candidate at anti-corruption crusader Fernando Villavicencio. Ayon sa Isnay Prisons Authority, nagsimula ang gulo sa isang selda sa Guayas one Prison na madalas na magkaroon ng riot. Agad namang napigilan ng mga pulis at militar ang gulo bago pa ito lumala. Pawang Colombian nationality ang anim na nasawi na marami ng criminal record. Isinusulong naman ng G seven Group na magpatupad ng ban sa mga diamonds na minimina sa Russia, ang pinakamalaking producers ng diamonds sa buong mundo. Kasunod dito ng nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Pero pagtutol ng ilang eksperto, magiging komplikado itong gawin dahil mahirap pigilang makapasok ang Russian diamonds sa pandaigdigang merkado na nagkakahalaga ng eighty-seven billion dollars kada taon.
One. We have ignition and liftoff.
Samantala, dalawang satellites ang inilaunch kahapon ng Amazon bilang bahagi ng plano nitong magkaroon ng internet mula sa kalawakan at tapatan ng Starlink ni Elon Musk. Ayon sa founder ng United Launch Alliance o U L A Industrial Group na si Jeff Bezos, mas mabilis at abot kayang broadband ang mahihahatid ng Project Kuiper sa sandaling gumana na ito. Kayang serbisyuhan ng proyekto ang maraming komunidad sa buong mundo na may constellation ng higit sa three thousand two hundred satellite. Abby Malanday para sa Bayan.